Today mag-overnight ako at mag-i-investigate sa isang abandonadong ghost town dito sa Pampanga, ang Clark Abandoned Ghost Town.
May naglalakad. Kasama tayo dito, ma'am. Kinakabahan ako.
Eh, nakita mo yung dahon? Kita mo yun?
Wow, grabe, ang creepy. Umilaw pa. Totoo bang may espiritu dito? Wow!
Malamig na dito. Ganda nga, bigla lumamig.
Pwede ba magpatunog kayo dyan ng mga bagay-bagay?
Ang Clark Abandoned Ghost Town ay matatagpuan dito sa Clark, Pampanga. Ito ay nagsilbing tirahan ng mga sundalong Amerikano simula nang manatili sila dito sa Pilipinas. At nang pumutok ang Mount Pinatubo noong 1991, dito na ito nagsimulang maabandona.
Inabandona ng mga tropang Amerikano ang Clark Air Base.
At dahil sa tagal na nga ng panahon nang simula itong maabandona, marami ng kwento ang kumalat na maraming ligaw na kaluluwa at mga elemento ang naninirahan dito.
So ayun, no, nandito na tayo ngayon sa abandonadong ghost town dito sa loob ng Clark, Pampanga. At ngayon, kung mapapansin nyo sa likod ko, napakadilim na.
Madilim na nang makarating kami dito, kaya nag-umpisa na kaagad kami na mag-explore.
So yun, no, right now, mag-i-start na tayo ng exploring natin. Pasukin natin yung isang bahay dito na unang nakita namin. Tignan natin kung anong meron dito.
Pero hindi pa kami nakakalayo, may biglang dumating na security.
Boss, magandang gabi po.
Saan po tayo? May permit po ba tayo, sir?
Ay, wala po, boss. Di namin alam.
Baka mahuli po kayo ng Puntana, sir. Kailangan po coordinate po kayo sa Puntana.
Medyo kinabahan ako nang dumating yung security dahil anytime pwede kaming paalisin sa lugar na ito. Pero mas kinabahan talaga ako sa mga kwento niya.
Nakaraang linggo lang, sir, nagkabarilan po kasi dyan, kaya todo bantay din po kami.
Pinayagan naman kami ng security na makapag-shoot pero magdoble ingat lang daw kami dahil delikado daw talaga sa lugar na ito.
Paggabi, hindi na rin kami pumapasok dito kasi delikado rin eh.
Nagpatuloy na kami na mag-explore at pupuntahan namin yung unang bahay na nakita namin.
Grabe, ang creepy.
At nang makarating kami dito, dumiretso na kaagad kami sa loob nito.
So yun, ngayon nandito na tayo sa unang bahay na pinasok natin. At kung mapapansin nyo dito, katulad din to nung pinasok natin nung nakaraan, na yung mga pader dito, giba-giba na.
At habang nandito kami, may napansin akong kakaiba sa mga pader nito.
Naalala mo yung sinabi ng guard na may namamaril daw dito. Pagmasdan mo yung mga pader. Ayokong mag-isip ng kung ano-ano. Pero butas-butas yung mga pader dito. Di ko alam kung tama ng baril yan. Kayo na lang humusga kung ano yung mga butas na yan.
Nagpatuloy na ulit ako na mag-explore at pumasok naman ako sa CR nito at mapapansin mo dito na sira-sira na talaga yung mga pader nito.
At yung mga ugat ng puno, pumapasok na dito sa loob ng bahay.
At nang pumunta naman ako sa katabing kwarto,
Ang creepy ng vibes dito kasi sa likod ko napakadaming puno.
at habang nandito ako, may nakita na naman akong butas na parang tunnel na katulad sa bahay na pinuntahan ko nung nakaraang video.
Lahat ng bahay dito may mga butas talagang ganito. Hindi ko alam kung inuhukay nila to o may tunnel talaga dito sa mga bahay na to. Kasi isipin mo, mga sundalong Amerikanong nakatira dito. Taguan siguro nila.
Nagpatuloy na ulit ako na mag-explore dito sa loob ng bahay at mapapansin mo talaga dito na wasak na yung mga pader nito at sa sahig naman ay may mga butas pa akong nakita.
So sa tingin mo, goods na ba tayo dito mag-overnight?
Tingin ko good side dito, pero tingin ko <laughs> hindi ko kakayanin.
Sa tingin ko, Kung walang kwento si kuya kanina na guard na may namamaril dito, goods ako mag-overnight dito. Kaso, ayun ang iniisip natin, may namamaril daw dito, mga natawag nilang intruder.
Tsaka baka mapagkamalan pa tayo nagnanakaw.
Medyo delikado talaga sa lugar na ito at sa patuloy na pag-explore namin ay napunta naman kami sa kwarto na ito at medyo kakaiba talaga yung pakiramdam ko dito.
Iba-iba yung ano dito, iba yung vibes.
Kaya naisip ko na makipag-usap kung may kasama ba kami dito na hindi namin nakikita.
Kung may kasama kaming hindi nakikita dito, pwede ba magpatunog kayo dyan ng mga bagay-bagay? Pwede kayo maglaglag ng kahit anong bagay dyan, maririnig kagad namin dahil tutunog yan dahil puro to yung dahon na yun nandyan.
At habang naghihintay kami ng response, may mga narinig kami na tunog. Pakinggan nyo itong mabuti.
Rigo.
Dito.
Dito nga.
Sinubukan ko ulit makipag-usap ng isa pang beses.
Kung may kasama kami ditong hindi nakikita, pwede kayong magparamdam sa amin, gumawa kayo ng ingay para malaman namin na mayroong kaming kasama dito.
At makalipas ang ilang sandali, ito na yung nangyari.
Para, may nalaglag ng dahon. Walang hangin. Makikita nyo guys, hindi gumagalaw yung mga puno, yung mga dahon. Walang kahangin-hangin dito.
At maya-maya lang may naramdaman naman na kakaiba yung kasama ko.
Ano sa ano ko?
Saan?
Sa bato ko.
Seryoso ka?
Oh, gago, serious.
At bigla din lumamig yung pakiramdam namin.
Malamig na dito.
Malamig na nga, biglang lumamig.
Malamig na dito.
Siguro dahil malamig, dahil sa mga puno. Pero walang kahangin-hangin talaga dito.
Pero, iba yung...
Medyo hindi ko na naiintindihan yung mga nangyayari, kaya naisip ko na gumamit ng EMF at tignan kung may madidetect ba ito.
Kung may kasama kami dito, pwede bang lumapit kayo dito sa device na hawak ko? Ang tawag dito, EMF. Ito yung magsasabi sa amin kung may kasama kami dito na hindi namin nakikita. Kapag umilaw to ng iba't ibang kulay, ibig sabihin nandito kayo.
At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Wow! Umilaw par.
Oo nga.
Sinubukan ko pa ito ng isa pang beses dahil baka mamaya yung mga device lang namin yung nagtitrigger nito.
May kasama tayo dito par.
Grabe.
Or baka yung cellphone mo, yung hinarap mo dito. Hirap mo nga dito yung ilaw mo.
At nang ilapit ng kasama ko yung ilaw na hawak niya, biglang umilaw ulit yung EMF.
Ilayo mo. Lapit mo pa ulit.
Marahil dahil nga sa mga device namin kaya natitrigger na umilaw yung EMF. Pero nang inilayo na ng kasama ko yung mga hawak niya, ito na yung nangyari.
Hindi naman dahil sa ilaw eh.
Hindi dahil sa ilaw.
Hindi dahil sa ilaw, hindi dahil sa ilaw.
Hindi dahil sa ilaw.
Baka nga may kasama kami dito na hindi namin nakikita.
Parang lumalapit.
Kaya para makumpirma kung sila talaga ang dahilan kung bakit umiilaw itong EMF, sinubukan kong sabihin na patigilin nila ito.
Tigil nyo na po. Pwede na po kayong umalis dito sa EMF.
At habang hinihintay namin na huminto sa pag-ilaw yung EMF, may bigla kaming narinig na kaluskos na parang naglalakad.
Wow! May naglalakad.
Tangina, ano yun?
Pakinggan nyo itong mabuti.
Wow! May naglalakad.
Tangina, ano yun?
At after namin marinig ito, may napansin kaming kakaiba.
Eh, nakita mo yung dahon?
Oo!
Walang hangin. Kung mapapansin mo guys, siya lang yung nagalaw na dahon. <laughs>
Sinubukan ko pa ulit na makipag-usap.
Okay lang po ba na nandito kami? Kung hindi po okay, pwede niyong pailawin ulit yung EMF namin.
Pero makalipas ang ilang minuto, wala na kaming nakuha na sagot.
Umalis na, hindi na gumalaw yung dahon.
Kaya nag-decide na kami na lumabas na dito at magpatuloy ng exploration at puntahan yung isa pang bahay na malapit dito.
So ngayon pupuntahan na namin yung isang bahay dito sa gilid.
Pero habang naglalakad kami ay may mga narinig kami na kaluskos.
Wow!
Pakinggan nyo itong mabuti.
Wow!
Parang ayoko na tumuloy.
Ako din.
Habang nandito kami, bigla akong nakaramdam ng kaba na hindi ko maipaliwanag.
Kinakabahan ako.
Bakit?
Hindi ko alam.
At bumibigat na din yung pakiramdam namin.
Ngayon pa lang, iba ng pakiramdam ko. Sobrang nakakakilabot at kahit saan dito kami pumunta, meron kami naririnig na kaluskos na parang naglalakad.
Parang lumalapit.
Kaya naisipan ko na umpisahan na ang investigation dito sa labas. Nag-set up na ako ng mga equipment. Nilapag ko na yung motion sensor, REM pod, ghost ball, at EMF.
So ayun, no, tapos na tayo mag-setup. So susubukan natin makipag-communicate at aalamin natin ngayon kung totoo nga ba talaga yung sinasabi na marami nagpaparamdam dito at may mga kaluluwa or entity na nandito.
Sinimulan ko na na magtanong at makipag-usap.
Bago kami mag-start, magpapakilala muna po kami sa inyo. Ako nga po pala si TUB at yung kasama ko naman ay si Aryo at itong isang kasama naman namin ay si Ayman. May mga dala kami ditong device or equipment na pwedeng magsabi na kasama namin kayo. Ang tanging gagawin nyo lang ay dumaan kayo dyan or hawakan yung mga equipment na nandyan sa lapag.
Naghintay lang kami kung may mag-response ba gamit ang mga equipment namin. Pero lumipas ang ilang minuto, wala kaming nakuha na sagot.
So guys, as of now, wala pa tayong nakukuhang sagot galing sa mga equipment natin.
Kaya naisipan ko na i-demonstrate kung paano ba papailawin or papatunogin yung mga equipment na dala namin.
Tuturo ko sa inyo kung paano pailawin itong mga equipment namin. De-demonstrate ko sa inyo. Dadaan lang kayo ditong ganito. Ilaw na yan, natutunog. At ito naman yung mga bola dito, gagalawin nyo lang. Hello, welcome. Ilaw na yan. At ito naman, lalapit lang kayo dito, hawakan yung ganyan. Tutunog na yan.
After kong i-demonstrate kung paano papatunogin or papailawin yung mga equipment namin, nagsimula na ulit ako na magtanong.
Kung may kasama kami dito, pwede bang pailawin nyo yung mga equipment namin, patunogin ninyo?
Pero lumipas ang ilang minuto, wala talaga kaming nakuha na kahit isang response gamit ang mga equipment namin.
So sa tingin ko dito sa labas, wala sila dito.
Tingin ko na sa mga bahay-bahay talaga.
Nasa loob talaga ng bahay.
Kaya nag-decide ako na lumipat ng pwesto at ipagpatuloy ang investigation sa unang bahay na pinasok namin.
So ngayon nandito na ulit tayo kung saan tayo merong na-capture kanina gamit yung EMF natin. At itatry natin makipag-usap dito.
Nag-setup na ulit ako ng mga equipment na gagamitin namin. Pero hindi pa kami tapos mag-setup, umiilaw na kaagad yung EMF namin.
So ngayon, nagsiset up pa lang tayo ng EMF. Pumipitik na kagad yung EMF.
At may nadidetect din yung motion sensor namin.
Hindi tayo yan. Tumutunog ng tumutunog yung sensor. Hindi kami yan kasi malayo kami. Hindi kami yan. Tumutunog ng tumutunog. Sige po, pwede po bang umalis muna kayo dyan?
At yung EMF namin ay may nadidetect talaga.
Kita nyo?
Totoo kami, totoo kami.
Ako hayop na makinuha na.
So guys, as of now, nagsasabay-sabay ng tumutunog itong sensor natin at itong EMF natin, non-stop siyang pumapalo.
Pakiramdam talaga namin ay may kasama kami dito na hindi namin nakikita. Kaya sinubukan ko na magtanong at makipag-usap.
May kasama pa kami dito, nandito ba kayo?
At after ko namang magtanong ay may narinig naman kaming kaluskos na parang naglalakad.
Uy! Parang may papalapit.
Naglalakad. Ayan o.
Hindi na lang namin ito pinansin kaya nagpatuloy lang ako na magtanong.
Pwede bang pailawin niyo ulit yung EMF namin?
At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Totoo bang may espiritu dito? Milaw.
Uy!
Milaw, milaw.
At yung motion sensor naman ay tumunog din.
Wow!
Putang ina mo.
Nilabutan ako. Sige po, maraming salamat po sa pagpapatunog at pagpapailaw ng equipment namin.
Uy!
Medyo nakaka-amaze talaga at nakakakilabot yung mga nangyayari dahil sumasagot talaga sila sa mga tanong ko.
Okay lang po ba sa inyo na nandito kami? Kung okay lang po sa inyo, pwedeng patunugin nyo ulit o pailawin ulit yung EMF namin. Oh! Milaw, milaw. Milaw. Umilaw.
Ina mo?
Nagpatuloy lang ako na magtanong at makipag-usap.
May gusto po ba kayong sabihin sa amin? Gusto nyo po bang makipag-usap sa amin? Sige po, patunugin nyo po at pailawin yung EMF namin at yung sensor dyan.
At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Oh.
Wow! Gusto nila makapag-usap sa atin para.
Gusto ba?
Tumunog yung sensor dito. Gusto nila makipag-usap sa atin.
Sigurado talaga ako na may kasama kami dito na hindi namin nakikita.
Kasi mayroong isang kwento dito na may bata daw ditong pagala-gala. Siguro, isa siya sa mga spirits na nandito na patakbo-takbo siya kasi tumutunog yung sensor dyan and then mamaya tumutunog din to. So maybe, naglalaro siya, tumatakbo siya simula dito papunta doon.
Kaya nagtanong ako kung espiritu ba ng bata yung nandito.
Totoo ba na ikaw yung bata na nandito na pagala-gala sa lugar na ito? Kung oo, pailawin nyo at patunugin yung mga equipment namin.
Pero lumipas ang ilang minuto, wala na nag-response sa tanong ko.
So guys, hindi na nag-respond sa EMF natin. So itry natin mamaya, 3 AM, gagamitin natin yung ghost tube.
Kaya nag-decide na kami na lumabas para makapagpahinga at ituloy ang investigation mamayang 3 AM.
So yun, nandito na tayo sa labas at pagpapahinga muna tayo. And then charge natin yung mga equipment natin dahil mamaya magpo-full blast investigation tayo ng 3 AM.
Pero habang nagpapalipas kami ng oras ay may napansin kaming sasakyan na umaaligid.
So yun guys, kanina pa kami nakatambay dito. Merong isang sasakyan na pabalik-balik dun sa kalsada.
Pang-apat na balik na yun.
Tapos laging tumitingin dito, humihinto.
Kinabahan talaga ako sa part na ito dahil bigla akong naalala yung sinabi ng guard na may namamaril sa lugar na ito.
Delikado rin po, dito po nagtatakbuhan yung mga intruder, sir. Nakaraang linggo lang, sir, nagkabarilan po kasi dyan.
Kaya naisipan namin na lumabas sa kalsada para tignan kung sino at ano ba yung sasakyan na nakita namin.
So yun, hindi namin alam Kung anong pakay nun. Kasi mag-isa lang siya. Hindi rin namin alam kung security. Mabagal lang talaga siya magpatakbo.
At habang nandito kami sa labas, biglang dumating yung security na kausap namin kanina.
Report na kayo, sir, oh. Di ba sinabi ko sa inyo, critical area yan.
At maya-maya lang ay may dumating ulit na sasakyan at dito na kami kinabahan ng sobra.
So yun no, pinuntahan kami ng security. At ang sad news, hindi na kami pinagpapatuloy mag-shoot dahil delikado daw talaga dun sa lugar. So, hindi natin matutuloy yung 3 AM natin dahil pinapaalis na tayo ng security guard. Mabait pa nga yung security guard eh.
Ah, mabait.
Oo, oh, bait to.
Kasi hindi tayo hinuli. So ayun, dito na natin to tatapusin. Abangan nyo na lang yung next video natin kung saan kami <laughs> mapapadpad. Saan nyo ba gusto? Comment nyo dyan sa baba.
Kami.